May mga kwentong hindi madaling ikwento lalo na kung nagsimula ito noong bata ka pa. Wala ka pang ganap na muwang at unti-unting namulat sa mga bagay na hindi mo pa dapat nalalaman. Ngayong gabi, isang liham mula kay Kiko ang babasahin natin. Kwento ito ng isang bakasyong nag-iwan ng mga tanong, takot at tahimik na sakit. At lahat ng ito nagsimula sa isang kubo sa gitna ng bukid. Simulan na natin. Tuwing bakasyon, palagi kaming umuuwi sa probinsya ng lolo ko sa Ilocos, isang baryo na tila hindi apektado ng pagtakbo ng panahon. Ako'y bata pa noon at gaya ng ibang batang galing syudad, parang ibang mundo ang probinsya. Doon ko unang nakita si Tito Bogs. Mas matanda siya sa akin ng sampung taon at unang beses pa lang kaming nagkakilala. Siya'y kapatid ng tatay ko sa ama. Pero sa dami ng pamilya roon, hindi mo na madistinguish kung sino ang tunay mong kaanak. Matangkad siya sunog sa araw at may nanamingiti siyang hindi ko makalimutan. Sa mga unang araw ko roon, naging natural ang pagdikit ko sa kanya. Siya ang nagturo sa akin kung paano manghuli ng palaka, magigib ng tubig sa poso, at kung paano makinig sa tunog ng hangin para malaman kung uulan. Sa bawat araw na lumilipas, nararamdaman ko ang kakaibang koneksyon sa kanya. Hindi ko pa alam noon pero unti-unti akong nababago. Isang gabi habang naglalaro kami ng sungka sa balkonahe ng bahay ni Lolo, bigla siyang tumigil. Tumingin siya sa malayo. Parang may iniisip na malalim. Pagkatapos ng ilang sandali, tinanong niya ako. "Ang lamig dito, di ba? Tara, inom tayo ng kape sa kubo." Sumama ako kay Tito Bogs. Ang hindi ko alam, ang kubo pala niya'y malayo sa bahay ni Lolo. Sa gitna ng bukid, walang kuryente. Pagdating namin doon, may kandilang nakasindi at may termos na may kape. Tahimik lang kami sa loob hanggang bigla niyang hinawakan ang kamay ko. "Nanginginig ka?" tanong niya. Hindi ako nakaimik. Ang alam ko lang, pinisil niya ang palad ko tapos hinila niya ako papalapit sa loob ng kubo, parang may sariling mundo. Walang ibang ingay kundi ang kuliglig at hampas ng hangin sa pawid ng kubo. At doon ko unang naramdaman ang init ng labi niya sa leeg ko. Nanigas ako. Hindi ko alam kung anong nararamdaman ko noon. Takot, gulat, hiya, o lahat-lahat ng sabay-sabay. Ang sabi niya, "Relax ka lang, Kiko. Secret lang natin to." Gusto kong tumakbo pero hindi ko magawa. At parang may humihila sa akin pabalik hanggang sa parang naging normal na lang. Sa tuwing tatawagin niya ako, sumusunod ako. Sa bawat gabi, mas lumalalim ang mga nangyayari sa amin pero mas lalong gumugulo ang isip ko. Hindi ko siya minahal pero parang may parte sa akin na nasanay sa presensya niya.
Naging ritual na ang pagpunta sa kubo. Bawat gabi, may papel akong matatanggap mula kay Tito Bogs. Punta tayo sa kubo. Nakasulat sa maliliit na papel na isinusuksok niya sa bulsa ko. O minsan, nilalagay sa ilalim ng pinggan habang kumakain kami kasama ang buong pamilya. Sa bawat gabi, tinuturuan niya akong mag-explore ng mga bagay na hindi ko pa naiintindihan. Sa umpisa, takot at hiya ang nangingibabaw sa akin. Pero habang tumatagal, naging parang laro na lang. Nakasanayan ko na. Parang parte ng summer routine ko. May mga pagkakataong sa ilog kami nagkikita. Kunwari ay naliligo lang, pero sa ilalim ng tubig may mga kamay na gumagalaw ng palihim. Isang hapon habang naglalaro kami sa ilog, bigla niyang ibinabao ng kamay ko sa ilalim ng tubig. Huwag kang maingay, bulong niya habang tumatawa. Pero sa likod ng tawa niya, alam kong may ibang kahulugan ang ginagawa niya. Ako naman natahimik. Hindi ko alam kung paano tututol o kung dapat ba talaga akong tumutol. Pagkatapos naming maligo, sabay kaming naupo sa bato at tinanong niya ako, "Ano, galit ka?" Umiling lang ako. Wala akong masabi. Ang dami kong tanong sa utak pero walang lumalabas sa bibig ko. Sa isang banda, gusto kong humiwalay. Pero sa isang parte parang gusto ko pa siyang makasama. Kapag tulog na ang lahat sa bahay nina Lolo, dumadausdos si Tito Bogs sa higaan ko. Napakaingat niya. Parang sanay na sanay. Parang may koreografiya ang bawat kilos niya at ako lagi na lang natutulala. Hindi ko alam kung parte na ba ako ng isang kwentong hindi ko pinili o baka, baka gusto ko rin sa paraan na hindi ko maipaliwanag. Pero bawat gising ko sa umaga, may bigat sa pakiramdam. Hindi ko masabi kung kasalanan ba ako o kung ako ang may problema. Ang sigurado lang, hindi ko alam kung sino ako tuwing umaga. Nang labing siyam na taong gulang ako, nagka-boyfriend ako. Sa wakas may taong nagpakita sa akin ng pagmamahal na hindi nakatago, hindi palihim at hindi nakabase sa hiwaga. Siya si Marco, kaklase ko sa college. Mabait siya, totoo at higit sa lahat, hindi niya ako pinipilit. Sinubukan kong kalimutan si Tito Bogs, naging okay kami ni Marco. Pero tuwing summer, bumabalik kami sa probinsya at doon parang paulit-ulit na plaka ang buhay ko. Babalik ang mga papel, ang mga sulyap, ang mga bulong. Minsan sa gitna ng gabi, maririnig ko ang mga kaluskos ni Tito Bogs sa likod ng bahay.
Isang taon, bigla na lang nawala si Tito Bogs. Wala man lang paalam. Nalaman ko na lang mula kay Lola na nasa Dubai na raw siya nagtatrabaho. May asawa na babae. Laking gulat ko. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Galit, inis, lungkot, pero ang pinakamasakit, wala siyang paalam. Hindi niya man lang ako binigyan ng pagkakataong itanong sa kanya kung ano ba talaga yung mga nangyari sa amin. Parang ako lang ang nakakakilala sa kwento naming dalawa. Parang ako lang ang nabuhay sa guni-guni. Noong Pasko, bumalik siya. May asawa na nga, may anak pa. Nang magkita kami sa sala, habang naghahanda si Lola ng Noche Buena, tinapik ko yung braso niya. Gusto ko lang sanang ngumiti, magtanong. Baka sakaling may sagot siya. Pero tumingin siya sa akin ng matalim. Wag na. Tapos na yon, sabi niya. Parang sinampal ako sa isang iglap. Binura niya lahat ng taon na nagdaan. Parang ako lang ang nagbitbit ng alaala. Parang ako lang ang nagdusa, nagtanong, nagduda. Kuya Will, hindi ko siya minahal pero minarkahan niya ako. Hindi lang katawan ko, kundi pati pagkatao ko. Ang dami kong tanong hanggang ngayon. Kasalanan ko ba ako ba'y naging bahagi ng maling kwento? O ako ba ang biktima? Pero isang bagay ang malinaw sa akin ngayon. Hindi ko ito ginusto at kahit tinanggap ko sa mahabang panahon, hindi ibig sabihin ay tama ito. Hindi lahat ng tahimik ay payapa at hindi lahat ng sekreto ay dapat manatiling nakatago. Kaya, heto ako ngayon nagsusulat sa inyo kasi pagod na akong kimkimin ito. Gusto ko na ring huminga at kung may iba pang gaya ko rin na nakakakilala sa sakit na walang pangalan, sana malaman niyong hindi kayo nag-iisa. Ang pagbangon ay hindi laging may kasabay. Minsan ikaw lang talaga, pero kahit mag-isa ka, kaya mo, kaya ko. Kiko, maraming salamat sa pagbabahagi mo ng liham na ito. Hindi madali ang magsalita tungkol sa mga sugat na pilit mong kinalimutan, lalo na ang nanakit sa'yo ay isang taong dapat sana'y nagprotekta sa'yo. Marami sa atin ang tahimik na nagdurusa, pilit inuunawa ang mga karanasang hindi kayang bigkasin. Pero sa kwento mo, napakinggan namin ang boses ng isang taong matapang. Matapang na harapin ang katotohanan. Kahit pa ito'y masakit at magulo, hindi ka nag-iisa, Kiko, at sa mga tulad mong patuloy na naglalakad sa landas ng pagbangon, naway matagpuan niyo rin ang kapayapaang ipinagkait sa inyo noon.
Kung ikaw ay may kwento rin ng pananahimik, pagkagulo, o pagbangon, maaari mong ipadala ang iyong sulat sa amin. Baka ito na ang simula ng iyong paghinga, ng iyong paglaya. Ipadala ang liham sa email na nasa description o i-message kami sa aming page. At huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para mas marami pa tayong marinig na kwento ng tapang, ng pag-ibig at ng katotohanan. Hanggang sa susunod na liham. Dito sa ating maliit na programa, ang bawat liham ay may tinig at ang bawat tinig karapat-dapat pakinggan.